Hello guys, welcome back sa ating channel. Pabahay po ni Mayor Joy. Belmonte dito sa may Quezon City, Baesa. At kahapon po nag-cutting ribbon sila. At ganito po kaganda to mga kababayan. May playground na, may basketball court, malapit dito sa Baesa sa may kanilang mall. At ating ipapakita.
Okay, hello guys. Nandito tayo ngayon sa may Baesa. Ito po yung housing project po ng ating Mayor Joy Belmonte. Kasama po ang ating Congressman Marivic Co-Pilar na ating ipapakita ngayon. Kasama po natin po si Ma'am Miriam ngayong araw na to. Ayan. Ito po si Ma'am Miriam. Hello po Ma'am Miriam. Magandang araw po.
Hello!
At first time po tayo nakapunta dito sa housing project po na pinagawa po ng ating Mayora Joy Belmonte. Ayan. Ano po masabi niyo po dito sa kanyang project na kanilang ginawa po?
Kita-kita nyo naman, ang ganda. May parking, may playground kami.
Opo.
Sulit yung hinintay namin 5 years na nangupahan kami.
5 years.
Oh, at least nakabalik na kami.
Wow.
Diba?
Ito, bali ito dati ma'am, itong lugar na ito ay
Dati itong squatter.
squatter area.
Squatter area yan, pababayan. Binabaha, tapos ang mga bahay, alam mo na, syempre yari sa mga kahoy, yero. Meron din naman konkreto, pero dahil sa pagkumbinsi sa amin ng aming Congresswoman Marivic Co-Pilar, naliwanagan yung mga isip ng tao na umalis kami, pansamantala kaming mangupahan at sinigurado niya na makakabalik kami sa tulong ni Mayor Joy Belmonte.
Ayun. Si sir, magandang araw po.
Ayun.
Ano po pangalan niyo po, sir?
Akin Gerald Cura po.
Gerald, si Gerald. Sir, anong masabi niyo po dito sa pabahay po ng ating Mayora Joy Belmonte and Marivic Co-Pilar?
Masabi ko dito, napakaganda. Swerte ng mga tao nakatira dito, nakabalik. Sana alagaan nila ng maayos. Mahalin nila yung bahay nila ngayon kasi hindi lahat nabibigyan ng oportunidad katulad niyan. Para na tayo nasa mamahaling kondo kung tutusin. Papagandahin mo na lang, alagaan mo na lang. Kaya maraming salamat kay Marivic Co-Pilar at saka kay Mayor Joy Belmonte.
At sa ating sa barangay
Sa ating barangay Kapitana
Ating Kapitana.
Kapitana.
Gemma Juan at kay Cap Ed na walang sawang suporta sa ating mga pabahay dito.
Ma'am, sir, may tanong ako. Ito po ba ano, may binabayarang monthly sila?
Yes.
800.
800.
800 lang monthly.
Opo, opo.
Opo.
Oh, para ka lang nag-rent to own na ano, bahay po, no? Ayan, pwede po nating silipin po yung pabahay po, mga unit po, para makita lang po natin.
Mga unit. O, saan ba tayo? Saan pumusta?
Ano to ma'am, hanggang fifth floor?
Fifth floor. Fifth floor.
Wow. Kahit makapakita lang po natin yung unit, tapos yung pinaka, ano to, may playground.
Sample unit na lang.
Oh, sample unit ng ano.
Sarado.
Sarado.
Ah.
Sarado ang sabi nito. Ang dumi nun.
Tsaka dito ma'am, ito yung pinaka-parking.
Please. Ito, yan. Parking. Yes.
Municipality.
Ma'am, ito malapit na to sa ospital tsaka sa ano rin mo, no?
Oo.
Sa palengke. Ah, sa lahat.
Yes, lahat. Sa lahat.
Tapos may mall pa dito, no?
Oo. Malapit na sa lahat.
Ayan. Sige, tapos may playground na rin, may parking area na rin. Pwede po ba natin silipin, ma'am, yung ano? Yung air? Tara, ma'am. Ano yung pwede natin silipin na ano pinaka?
Aakyat tayo.
Sige.
Aakyatin natin ang first, ang second floor.
Second floor. Sige, ma'am.
Tapos third floor, fourth floor, fifth floor, rooftop.
Ay, sige. Pinaka rooftop. Sige, ma'am.
Ay, teka lang, kukunin ko lang yung susi ko, ha?
Ah, sige, ma'am.
Rooftop.
Bali dito sa pinakababa, may playground na rin, no, ng mga bata. Ah, ma'am, ito halos lahat po ng dating squatter dito, sila rin po ang mga nakaano.
Yes. Kung sino yung na-census noon, sila pa rin ang beneficiary.
Ah.
Sila rin yung tumira dito.
May tanong ako, ma'am, may mga bakanting lugar pa po ba dito? Halimbawa, yung mga taga, hindi naman taga dito sa Baesa, pero Quezon City pa rin naman, pwede pa rin silang
Meron pang 40 slots.
40 slot.
Oo. Kailangan nila mag-apply sa City Hall through online.
Oh.
Nung nakausap ko si OIC ng HCDRD ng UPAW, si Attorney Jojo Conejero, through online yun at meron ng 1,500 na aplikante.
Wow, ang dami na pala, no? Sana mas marami pang ganitong pabahay, no? Para sa Quezon City. Grabe, ang ganda, ma'am.
Oo. Ito yung bahay garden.
Ang linis ng area.
Oo. Kailangan panatilihin lang malinis yung area talaga.
Oh, yes, ma'am. May nagme-maintain naman po, ma'am, ng ano dito? Ng...
Actually, kami-kami lang.
Ah, kayo-kayo na rin mismo.
Kami-kami, oo.
Ayan. Etong lugar, ayan, may mga bata, may playground. Tapos, eto, napakalawak talaga ng lugar nila. Hanggang fifth floor, sasamahan tayo ni Ma'am Miriam. Hanggang paakyat. Ganda ng pabahay. Grabe talaga ang ano, no? Ating Mayora Joy Belmonte. Ayan si Ma'am. Tara, pakita natin, ma'am, yung... Swerte po pala, ma'am, ng nakatira na po pala dito sa pabahay, no?
Oo, last year nung nagsabi na pirmahan na ng kontrata, ay naku, pagka-pirma, lumipat na kami kahit wala pa siyang tubig.
Yes, ma'am. Wow. Eh, kagaya, ma'am, may bakante pa dito.
Ayan, hindi namin sakop yan. Hindi namin sakop yan.
Ah, hindi. Pero pwede pang tirahan ng ano, no? Pwede bang...
Alam ko kung factory ang dati itatayo dyan.
Ah, sige, ma'am. Second floor, ang ganda, ang linis ng ano.
Oh, yan.
Ang ganda ng ano, oh.
Kailangan pinapanatili na.
Ah, bali, ma'am, ilang room to, ma'am, pala? May kasamang CR.
Ang second floor, is ano lang yan kasi isang ano lang, ikaw na bahala maglagay ng kwarto.
Maglagay, ah, okay.
Oh, <clears throat> second floor. Ang third floor, meron tayong tinatawag na big unit. Big pang big family.
Oh.
Kaya may ganyan yan.
Mga pandalawahan, tatluhan na malaking pamilya.
Malaking pamilya ang third floor.
Grabe, ang ganda. Ang linis na ano na pinaka ano. Talagang kailangan lang po talaga i-maintain, no?
Yes.
Ma'am, ito ma'am, taon-taon talaga ay buwan-buwan 800 lang talaga, hindi natataas ang babayaran.
Oo, yun ang sabi sa amin.
Ah, yun na talaga ang ano.
Oo, pati yung ano, big unit sa amin, ganun din.
Ilan years po, ma'am?
25?
25 years?
Mm.
Grabe, napakamura.
Mm.
Parang ano, nag-loan ka na ng Pag-ibig, no, ma'am? Mas mura pa. 800 lang ang pinaka...
Ito ang third floor.
Ah, third floor, ang lawak din.
Ito yung tinatawag namin big family.
Ayan.
Kala Hanap tayo ng bukas.
Ah, ang laki. Oh.
Ito.
Ito yung ano, may music. Dito banda, dito sa fourth, third.
Dito sa mga third floor. Fourth floor tayo.
Sige, ma'am. Fourth floor tsaka fifth floor, wala pa pong masyadong nakatira.
Ah, fifth floor.
Fifth floor, wala pa.
Madami pang vacant.
Sa isang ano floor, ma'am, ilang bahay?
Ito, katulad dito, big family to.
Ayan.
Yan ang big family.
Hello, sir. Pwede lang masilip lang natin ano, ang ganda.
Yan.
Ito yung may CR na rin, tapos may lababo, tapos may kwarto.
Nasa kanila na yung kwarto.
Wow, ang ganda, ma'am. Ayan, oh, pakita lang natin, ah. Ang ganda.
Yan. Big family yan.
Grabe, ah. Sulit pala lahat ng ano, swerte. Ang ano, sarap sa pakiramdam, ma'am, ng na ganito yung pabahay, no?
True. Mm-mm.
Ako, ma'am, syempre kami sa squatter area, di kami nakatira. Talagang swerte talaga ng mga nakatira dito.
Ito pa, maganda rin yung bahay nito.
Hello, ma'am.
Barber.
Hi, ma'am. Grabe, ang ganda ng bahay ni ma'am.
Yan, ito bahay nila. Oh, diba?
Nakalinis.
Naka-tiles na. Hindi naman.
<laughs> Hindi po, binil.
Naka-ano lang, binil lang.
Mm-mm.
Ito yung CR, ma'am, no?
Oto.
Tapos yung lababo. Kayo na nagpagawa niyan o gawa na po talaga yan?
Yung lababo gawa na, pero yung mga cabinet, pinagawa lang.
Ah, okay. Ano, wala pa yung cabinet.
Mm.
Tapos yung kabila, ano po yun?
Laundry.
Laundry?
Laundry, pero ginawa namin, ano, lutuan.
Kusina.
Lutuan. Pwede masilip, ma'am? Okay lang.
Kaya lang, di ba nakalinis?
Ay, okay lang ba, ma'am?
<laughs> Wala na magawa, kuya. Hindi naman ako.
Tingnan lang natin, ma'am, para makita ng ating mga kababayan kung gaano kaganda yung pinagawa ng ating Mayora Joy Belmonte. Ay, okay. Meron ng kitchen dito. Ayan, lutuan na. Tapos sampayan na rin.
Opo.
Ang ganda ng ano ni ma'am, oh. Tapos may rep. Ayan, oh. Nakatiles na rin to, ma'am. Nakaano. Grabe, ma'am.
Nasa siya, okay.
Ma'am, ano po pala pangalan nyo?
Ayun po.
Ma'am Erlene. Tapos ilang room po? Dalawa.
Ginawa namin dalawa. Sakto lang yung ano, yung foam na double.
Oh, grabe. Ang ganda, ma'am, no? Ang laki ng ano na po nila, no? Ng ilang square meter po kaya to?
Ito ang big unit. 30.
30 square meter.
Yung mga pangkaraniwan, 28.
Pwede man na makita natin yung CR, ma'am? Tignan lang natin. Okay lang po ba?
Malinis ba?
Mali na.
Wala pa.
<laughs> <laughs> Okay, nakatiles na rin. Grabe, ang ganda oh. Panalo. Nakatiles na rin po pala.
May lababo na rin.
May ano na rin. Nakatiles na, ma'am.
Nakatiles na yan, oo.
Grabe, ang ganda. Panalo talaga. Si Mayora Joy Belmonte. Sana sa iba't ibang lugar po sana dito sa ano, no? Quezon City.
Ano pa, meron pa rin dito sa Baesa, ano, F. Carlos.
Ah, F. Carlos, kailan po kaya mag-ano yung mag...
Ongoing na yung construction doon.
Wow, grabe ah.
Ongoing na yung construction. Dito ang fifth floor.
Fifth floor.
Konti.
Dito po yung medyo konti pala nakatira.
Oo. Wala yata tao dito sa ano.
Oh, ang ganda oh. 40 slot pa, ma'am, no? Sa isang ganito, ma'am, ilan taong mga nakatira dito? Sa isang floor na umaabot?
Bali, dito nasa 19 na yung meron eh.
19.
Oo, 19 families na yan.
Oh.
Nasa 100 families na kami dito.
Mm.
Yung 10.
Ay, oh, nakita ko nga po sa ano po, no?
Ito ang aming, oh yes.
Ito yung rooftop, ma'am. Ay, sige, tingnan po natin. Yung rooftop, mga kahit sino pwedeng pumunta dito sa rooftop.
Ay, hindi ko nga nilalak ko nga dahil tinutungtungan nila yung ano, bubong, makakasira.
Ah, nilalak. Oo. Mm. Kailangan lang talaga mo may nagme-maintain talaga, no? Sino po ang pinaka nagme-maintain talaga dito sa inyo?
Ah, basta lahat ng susi hawak ko.
Ah. Meron din po pala kayo dito ang asosasyon na...
Oo, Jeffrey Neighborhood Association.
Oh. Siyempre, kailangan po talaga i-maintain yung ganitong kagandang bahay.
Mm.
Ito na yung pinaka...
Makalat, dito sila nagpaputok.
Ah, oo.
Oh, ito yung aming,
Oh, ito yung pinaka parang ano, relax-relax na ano, no?
nandyan nakalagay yung tangke namin.
Tubig. Pero yung kuryente tubig, ano na rin po?
Yung kuryente namin individual, yung tubig namin is bulk meter isa lang. Kaya pagdating ng bill, may kanya-kanya kaming ano, tawag dito, sub-meter yon.
Hati-hati na lang. Ah, submeter. Okay. Grabe, lalaking tangke na rin, no? Talagang kinumpleto na talaga ni Mayor Joy Belmonte, no?
Mayor, oo.
Ang ganda, ma'am. Ah, pinaka parang relax ano area po ito, no?
Oh, wala ano lang dito, wala lang ilaw talaga.
Ah, wala lang ilaw.
Kaya madilim sa gabi.
Pero bawal naman dito mga mag-inuman, no?
Tambay, oh.
Tawal ng tambay.
Nung ano, nung bukas pa itong pinto, diyan nagiinuman.
Opo.
Ang problema, hindi nila sinisinop.
Ah, oo. Mm. Kailangan po talaga, ma'am, i-maintain to, no?
Oo.
Kasi napakalaking ano eh. Napakalaking swerte ng lahat ng mga nakatira dito.
Wala tayo ng house mama.
Ang ganda po ng kada floor ng building na ito ng pinagawa, no, ng ating Mayor Joy Belmonte, Marivic Co-Pilar at ng ating barangay chairman po dito. Talagang kitang-kita nyo, no, pulido. Pagka may alarm din siya. May alarm. Tapos eto, Mayroong alang smoke. Meron din. Tapos may mga ilaw na rin, emergency light na naka-ready na rin. Ma'am, yung sa 40 po pala ng bakante, saan sila pwede mag-apply, no? Para City Hall na mismo.
City Hall and online.
Online. Ayan. Sige ma'am, okay. Yung mga dapat pasalamatan na lang po natin ng ating mga
Una sa lahat, nagpapasalamat kami sa Diyos.
Yes.
Hindi dahil, kung siyempre, dahil sa gabay niya, eto kami, sumunod kay Mayor Joy Belmonte, kay Congresswoman Marivic Co-Pilar, sa aming kapitana, Kapitana Gemma Juan at buong council, sa lahat ng mga beneficiaries na naghintay, na nagtiyaga para makabalik kami dito, yung hinabaan nila yung pasensya nila at naniwala na makakabalik. Yun, pinasasalamatan ko yun.
Wow. Thank you, ma'am.
Hello guys, ito po yung ating pinaka-drone shot dito mga kababayan. Nakikita niyo dyan yung basketball court. At ito'y 5 palapag. At napakaswerte po lahat ng mga nakatira dito dahil 800 pesos lang po monthly ang kanilang babayaran. Grabe, grabe no? May playground na at sana ganito po mangyari sa iba't ibang lugar dito sa ating Pilipinas. Hindi lang po dito sa may Quezon City, madagdagan pa po ito. Kaya ng ating pinapakita natin, maging sa iba't ibang lugar ng probinsya ay ganito po sana gawin ng mga pabahay na. Dahil napakaganda at safe lahat ng mga nakatira dito, panatilihin lang po itong malinis. Yan, shoutout po sa ating Mayor Joy Belmonte, Marivic Co-Pilar, nang ito po ay naipush nila na tuloy-tuloy na po itong pabahay na to. Na sana'y pangalagaan lahat ng mga nakatira dito. Dahil napakaganda po ng ganitong mga pabahay ng ating gobyerno. Napakamura at talagang ano no, 800 pesos monthly, 25 years ay grabe, parang nangungupahan ka ng mas mahal pa nga nangungupahan eh. Umaabot pa nga ng 5,000 isang buwan. Pero dito 800 pesos lang. Napakaswerte po lahat ng mga nakatira dito. Sana pangalagaan lang po nila. Ipinapakita po natin ang ating drone shot. Pinaikot natin ang ating drone. Eto, may mga bakanteng lote pa dito. Ayan, no? Sana madagdagan pa itong mga pabahay na ito na magtuloy-tuloy na. Na matanggal na lahat ng mga squatter area, mapalitan na ng mga gantong pabahay kasi napakaganda po kaso ito at napakalinis tingnan pag ganito po yung mga pabahay ng ating gobyerno na ito'y magtuloy-tuloy. Hindi lang po dito sa may Quezon City. Sana sa iba't ibang lugar sa ating Pilipinas. Kagaya niya nasa dulo, no? Ayan, no? Ang daming mga building dyan, no?
Diyan po, ang mahal ang bahay dyan. Pero dito sa pabahay po ng ating Mayor Joy Belmonte dito sa may Quezon City ay napakaswerte, no? Meron pa pong 40 slot na naiiwan sa mga gustong mag-inquire. Diyan lang po kayo sa may Quezon City, City Hall po, no? Sa mga dito sa may mga Quezon City area, sa mga walang-wala talagang ano, no? Bahay, nangungupahan lang, sana ganun po na mangyari. At napakarami po ng squatter area dyan sa may Quezon City. At sana ay magtuloy-tuloy na po ito, na tuloy-tuloy ang ating pag-unlad ng ating bansa, matanggal ang mga korupsyon, mas lalo pang uunlad ng ating bansa pag ito'y nagtuloy-tuloy na ang ating mawala ang mga korupsyon sa ating bansa. Salamat sa mga nag-like, nag-share, nag-follow kay SkywalkTV. At tuloy-tuloy ang ating pag-update sa iba't ibang lugar upang mabigyan kayo ng mga impormasyon at ng mga latest na kaganapan. Ito po yung napakalaking good news dito po sa may Quezon City ng mga nakatira, dito po sa mga Baesa Housing Project po ng ating Mayora Joy Belmonte and Marivic Co-Pilar at lahat ng mga kanyang staff. At sana'y magtuloy-tuloy po ito sa iba't ibang lugar dito sa may Quezon City. Napakaganda at napakamura at napakalaking blessing po sa lahat ng ating mga kababayan. Keep safe palagi and God bless at mabuhay ang ating bansang Pilipinas. Yan yung basketball court nakikita nyo. Shoutout sa mga naglalaro dyan. Yan ang housing project dito sa may Baesa. God bless!